So, ito ang isda na binigay. Malalaki po ayan. Ayan yung ulo, malaki. So, nagprito ako ng liig ng manok. Ayan. Liig ng manok para baon ni Dodong bukas. Yun. Yun lang ang afford namin sa ngayon, liig ng manok para pambaon ni Dodong bukas. Yun. So, ako ay nagluluto. Si Chris ay umalis na, namasada na naman kasi may pasahero siya ngayong gabi. Eh, Lolo Oric kumakain na kanina. Kape lang yung pinakain, pinaulam namin dahil ano man siya. Ayaw na niyang maghintay na maluto yung ulam kasi gutom na daw.
Kaya ko na talagang magtrabaho ng dito sa bahay. Huwag lang ng mabibigat. So, kaya ko na. Hindi na ako nahihilo yung pag upo, pag ano ko, mahihilo talaga ako. Tapos yung maglakad ako ng malayo-layo, nahihilo ako. Kahapon, naglakad-lakad kami ng kapitbahay ko. Okay na, okay, hindi talaga okay, okay, pero at least okay na. Unti-unting bumabalik. So, thank you talaga. Thank you, Lord. Sobrang thank you, Lord talaga. Kahit ang hirap ng buhay, pero sobrang thankful ako sa, kahit dahil buhay ako, buhay, alam nyo, sa pagising pa lang araw-araw, dapat ipagpapasalamat na natin kasi buhay tayo at kasama natin ang ating mahal sa buhay. Dahil kahapon, alam nyo, nagka-anxiety na naman ako, ninervyos na naman ako kasi may dumating dito sa bahay, dito may dumating ba, nagbebenta ng isda. Bigla pa naman siya nagsabi na may namatay na naman doon daw sa labas. Bigla lang daw natumba. So ako, pag makabalita ako ng masama or hindi maganda, hindi din maganda ang aking nararamdaman. So kabang-kaba ako, hindi ko pa makontak si Chris. So biyanan ko ang kausap ko the whole morning hanggang 12 o'clock. Nag-uusap kami. Lagi kaming nagtawagan. Pero hindi ko sinabi sa kanya na nervous ako. Pero yun. Alagaan natin ating sarili at magpapasalamat lagi tayo. Dahil andito pa tayo sa mundo. So yun. Thankful lang kahit ang hirap ng buhay, kahit ang mahal ng bilihin, kahit minsan walang bigas, pero pasalamat pa din tayo kasi andito tayo. Buhay. Di ba? So yun, huwag niyo nang aking background kasi ganyan talaga ang bahay namin. So ayan, naliligo po ang aking anak.
Ah, ready na. Bossing? Ah, lingi daw, lingi daw.
So, si Lola Rick ay binigyan ko ng kape at si Dodong ay para eskwela na. Si Chris ay hindi na masyado ng maaga ngayon kasi may inaayos siya sa manukan, sa kanyang mga manok. Hindi pala yun manok niya lahat. Manok din ng mga kapatid niya. Ang iba din manok ng kapatid ko.
So natumba ang among ang kahoy diha nga gihuktan sa amo ang sampayan. Ana bang asa may magsampay after maglaba. Magbisaya mo na ako guys kasi nahirapan ako magtagalog eh. So natumba na siya kanang kahoy natumba. Kaya giayos ni Chris ang amo ang sampayan pati ang koneksyon sa kuryente para kay Lolo Rick. Iya ang ginaayos niya mao nang may hagdanan. So yang ginagawa niya yan para may sampayan kami pag maglaba.
Ay, nahinihingal ako. Kasi si Lolo Rick ay natumba na naman pangalawang beses. 2 times na natumba. Hindi ko na binidyo kasi medyo nakikita yung babang bahagi ng katawan. Binibigyan naman siya ng ano, ng shorts. Pero hindi niya sinusuot. Iwan ko ba. So hindi ko na binidyo pero pasalamat na lang ako sa kapitbahay ko na laging nakatingin. Kaming dalawa ang nagpatindog kasi ano, hindi ko kaya mag-isa. So naglaba ako. Pero sa mga damit ni Chris. Pero kinuha niya, siya ang naglaba. Maanay ang kuano, oh. Maanay ang kahoy. Aming panggatong marami. Naglaba. Todo eh. Di ko mangwaswas. Ay agwa.
Oh, hindi natapos ni Chris maglaba. Dahil umalis kasi may pasahero. So mag ano ako ngayon, last banlaw. So guys, magluluto na ako ng sabaw. Ayan. Si Dodong ay ayan. Init yan na tubig para madaling magkulo. Tapos sibuyas at tanglad. Tanglad po yan, oh. Yan. Yan lang ang sabaw ko. Yan lang ang aking ingredients. So ang aking gulay, dahon ng sili. Ilan lang. Yun. Magluluto ako ng sabaw. Si Chris po ay hindi pa umuwi. Namasada pa. Ano na? Alas 6 na. Pero oh, klaro pa. May araw pa. Alas 6 na. So, si Dodong ay nagkuha ng mga panggatong kasi magpiprito ako dito sa kahoy. Sa kahoy ako magprito kasi, ayan. Kasi sinaing. Yan, sa kahoy. Di ba kanina pinakita ko? Nagsaing ako gamit ang kahoy. Yun. So, ayan, ang sabaw, andyan, nakasalang. At itong isda na ito, thank you kay Ate Juan. Arang! So, yung iba, andito na. Yan. Puno yung sako. At ito ang ating kanin, guys. Ayan. So, dyan ilalagay ni Dodong sa banyera yung iba. Yun. So, nagsabaw tayo. So, ito ang isda ko. Hindi ko na siya hiniwa ng gipakas ba, hiwa. Kani kasi siya o ay hiniwa. Gihiwa na siya pa.
Gitunga ba? Gihiwa gid siya nga para magmamabuklad. Di ko alam sa Tagalog yun, basta para mabuklad at giprito with crispy fry. So, yan ang kahoy. Yan ang kahoy, yan pa ang kahoy. So, yun. Pinapakita ko sa vlog na ito ang simpleng pamumuhay. Kasi simple lang naman talaga ang pamumuhay namin. Magluluto sa kahoy. Ayun. So, yan. Good morning. It's Saturday morning. Nag-aso-aso pa ang akong abuhan, guys. Ang akong abuhan ba, kanang lungaganan. Ayan. Cooking na ang aking rice. Charot, rice to rice pa dyan. Kanon. So, kung abuhan, kailangan na po limpyuhan at bubuan og tubig. Pero ma'am, unya na kasi init pa. Dapat mabugnaw pa na siya. So, yan. Cooking na ang atong rice. For the go!